Libreng hospitalization, pagpapatayo ng hotel at sports complex. Ilan lamang ito sa mga plataporma na inilatag ni Maguindanao del Norte gubernatorial candidate, former TESDA Secretary Datu Suharto Teng Mangudadatu sa ginanap na grand rally ng Team Tampil Tanu sa bayan ng Parang. Binigyang diin naman ni Vice Gubernatorial Candidate Bai Ainee Sinsuat ang kanyang five-point governance agenda. Mas pagagandahin naman ni mayoral candidate incumbent Vice Mayor Adnan Biruar ang bayan ng Parang kapag palarin sa halalan. Sinabi naman ni Vice Mayoral Candidate Mimbalawag Barok Mangutara na malayo pa ang mararating ng Parang sa ilalim ng kanilang pamumuno. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Dagsa ang mga supporters ng Team Tampil Tanu sa isinagawang Grand Rally sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Inilatag naman ni Maguindanao del Norte gubernatorial candidate former TESDA Secretary Datu Suharto Teng Mangudadatu ang kanyang plataporma para sa lalawigan.
Ang unang gawin po namin ay magpapatayo kami ng hospital na walang cashier. Libre po, libre gamot, libre doktor. Ganyan po, 500 bed capacity. Dahil kailangan po natin ang kalusugan ay yaman ng bayan. Kung magkasakit ka, maubos lahat ng iyong inipon. Napakahalaga po yan at subok na po namin na libre. Dahil pumunta kayo sa Sultan Kudarat Province, hanggang ngayon ay libre ang gamot, libre ang doctors po natin, serbisyong libre sa Provincial Hospital. At yan ay tatayo. Inshallah, for your inshallah, kung ako mananalo dahil sa tulong ninyo sa bayan ng Parang at sa buong bayan ng probinsya ng Maguindanao del Norte, yung hospital natin ay magagamit on December 2026, inshallah.
Binigyang diin naman ni Vice Gubernatorial Candidate Bai Ainee Sinsuat ang kanyang five-point governance agenda na kinabibilangan ng pinalakas na access sa serbisyong pangkalusugan para sa mga malalayong barangay, pagpapalakas ng kabataan at kababaihan sa pamamagitan ng edukasyon at paglikha ng trabaho, at suporta sa maliliit na negosyo upang pasiglahin ang lokal na ekonomiya.
Tatanungin ninyo, bakit ba si Bai Ainee? Yung tinatakbuhan ko po na posisyon ay kailangan paghandaan ng mabuti. Hindi po biro ang posisyon ng isang vice-gobernador. Kailangan alam mo kung ano ang responsibilidad, ano ang mandato, at ano ang kailangan para Sa Sangguniang Panlalawigan. Alam natin, pag ikaw ay vice governor, automatically ikaw ang head ng sanggunian. Ibig sabihin ko po dito, si Bai Ainee, tumatakbo ulit ako as vice gobernador dahil gusto kong malaman ninyo na ako po ay pinaghandaan ko itong posisyon na to.
Sinabi ni incumbent Vice Mayor at mayoral candidate Adnan Biruar na mas pagagandahin niya ang bayan ng Parang kapag palarin sa halalan. Sinabi naman ni Vice Mayoral Candidate Mimbalawag Baruk Mangutara na malayo pa ang mararating ng Parang sa ilalim ng kanilang pamumuno.
Muli ako po ang inyong lingkod bayan, Vice Mayor Adnan Biruar, number 1 sa balota, tumatakbo bilang mayor ng bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Kumakatok sa inyong puso na sana muli niyo po akong suportahan, sampo ng Team Panalo, yung ating mga walong councilors, siyempre ang ating incoming Vice Mayor at ang members ng Sangguniang Panlalawigan ng Maguindanao del Norte, headed by ang chairman ng Sangguniang Panlalawigan, incumbent elected Vice Governor, number 1 sa balota, Bai Ainee Sinsuat. Palakpakan po natin. Tampil Tanu! At siyempre, ang pinaka-boss natin, ang pinaka-idolo dito po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Wala na pong iba, ang ating incoming provincial governor ng Maguindanao del Norte, ang nag-iisang falcon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, number 1 sa balota, Governor Datu Suharto Teng Mangudadatu.
Ang Parang ay 78 years old na ngayong taon. Maaring yung ating mga lolo at mga lola ay namayapa na nung nabuo ang Parang, Maguindanao del Norte. Subalit, hanggang ngayon, 10 munisipyo nung na-create ang Parang kasabay nung siyam na munisipyo dito sa Cotabato Empire. Nandyan ang Kidapawan, nandyan ang Pagalungan, nandyan ang Nuling, nandyan ang Dinaig, nandyan ang Buayan, ang Kiamba, ang Koronadal. Lahat ng mga to kasabay natin nung nabuo na naging munisipyo katulad ng Municipality of Parang. Subalit, hanggang ngayon, tayo ay naghahanap Tayo ay naghahanap ng kalinga ng first class municipality. At alam natin, ang gobyerno meron tayo ngayon may ginagawa para sa maraming tao. Pero sa nakikita ko, lalong higit na makikita natin ang tunay na pagbabago at makabuluhang pagbabago para sa bayan ng Parang kapag ang ating maihalal na municipal mayor ng bayan ng Parang walang iba kundi si Mayor Adnan Biruar. At kasama ng aming mga members ng Sangguniang Bayan, lahat po tayo magsama-sama para isulong ang tunay na pagbabago dito sa bayan ng Parang.
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.